Pangarap natin maging artista din eh. Ay oo nga, yayaman na kami dyan. Alam nyo, na-observe ko ngayong year twenty twenty-four na nagbago yung behavior ng mga tao. Kasi parang nakikita nila ngayon yung pagyaman nasa social media. Nasa Reels, TikTok, uh, YouTube, yung paggagawa ng content. Totoo naman yun, no? Pero parang kasi lahat ngayon nagso-social media na eh. Dahil marami ang nag-upload sa TikTok, sa YouTube, sa Reels na yumaman dahil sa social media, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng sasakyan. Pero syempre, yung kwento nila, yung naririnig lang natin dahil sila nga yung may patunay na kumita sa social media, pero na hindi natin napanood yung kwento ng mga hindi nagtagumpay sa pagkukontent. Kasi kung sino lang naman yung nakipapanood natin, eh sila lang din yung talagang nag-success sa pagkukontent sa social media. Pero di ba sabi nga kasi, pag okay yung video mo, magaganda yung content mo, ipupush nila yung content mo kapag maraming viewers or maganda yung content mo. Pero hindi natin alam paano naman yung mga nag-content, hindi na push ni TikTok kasi nga walang viewers eh. Hindi quality yung mga video yung in-upload nila. Kaya paano naman sila, hindi natin alam yung story. Kaya kung iisipin natin, oo nga no, kasi ang mga napapanood lang natin, yung mga hype na yung nag-affiliates, kumita, yun, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng sasakyan. Kasi nga, yung mga video nila yung recommended sa social media. Kaya lahat ng tao makakapanood, nakikita na ganun ay oo nga, yayaman na kami dyan. So magko-content na rin kami. Pero hindi natin nalaman yung kwento ng mga taong nag-content na hindi nga na-push yung mga video nila, so hindi natin napanood. Nasasabi ko, nagbago talaga yung behavior ng mga tao ngayong twenty twenty-four. Yung tao talaga, ang daming nagre-reels, ang daming nagti-TikTok. Sa ngayong twenty twenty-four, isang taon na yung nakalipas, medyo yung mga nakikita natin dati, ngayon wala na sila. Tapos kung sino lang talaga yung mga nagisikat dati, hanggang ngayon sila pa rin. Ang point lang nung sinasabi ko, yung mga tao kasi, ang nakikita lang nila ngayon, ang pagyaman sa social media. Hindi nila alam na may iba pang paraan. Naalala nyo ba nung nagsimula ng pandemic, tapos di ba nag-lockdown nung twenty twenty ba yun? Siyempre yung mga tao nun, di ba, hindi alam yung gagawin kasi nasa loob lang ng bahay. Parang ang dami ring nag-content ng mga nun kasi isa din ako sa mga nag-content-content nung panahon na yun eh. Uh, nagsisimula na ako mag-business nung panahon na yun. Tapos sabay ng lockdown. Ang ginawa ko, yung trabaho ko sa negosyo, ginawa ko na siya lahat. Naglinis na ako, yung mga kailangan computin, nag-compute na ako. Basta lahat okay na. Ang hinihintay ko na lang talaga, yung bumalik yung panahon na wala nang yung lockdown, maging normal para continuous na ulit yung business ko. Kaya ang ginawa ko noon, walang magawa. Hindi content nga din ako. Ang mga content ko pa noon, yung mga D I Y, paano gumawa ng saranggola, uh, paano gumawa ng D I Y dead cat, mga D I Y, how to how to. Yun. Kasi pandemic eh, lockdown eh, walang magawa. Hanggang garden lang kami, doon lang kami nag-i-stay, tapos kwentuhan, kain, yun lang maghapon, nood, movie marathon. Eh syempre nakakaumay, puro naman ganun. Kaya nag-content-content din ako. Ayun, so yun na nga, nakakapag-content na ako. Mga naka six to eight videos yata ako nun. Ilalagay ko dito yung content ko sa YouTube ah.
Tapos yun, ah, okay na. Kahit lockdown nun, may mga umu-order sa business. Nag-boom yung business nung pandemic eh. Tapos yun, ah, lumalakas-lakas nga yung business nung pandemic kahit lockdown may umu-order. Kaya sabi ko parang magiging busy na naman ako ah. Eh, syempre nagko-content nga ako nun. Naisip ko, mamili, sabi ko, ipagtutuloy ko ba yung pagko-content o tututukan ko tong negosyo? Kasi nga, may umu-order eh. Yung pag-content, syempre parang masaya, sikat ka, napapanood ka. Alam mo sa sarili mo na nag-grow ka kasi nga natututo kang humarap sa social media, natututo kang mag-manage ng account mo, yung mga ganun, basta ganun-ganun. Biglang naisip ko na dito, pag nag-content ako, masaya naman. Pangarap natin maging artista din eh. Siyempre, sino ba yung hindi nangarap maging artista? Kasi di ba nung panahon eh, wala namang internet, nasa T V lang tayo lagi nakaharap, di ba? Kaya sino ba yung hindi nangarap maging artista? So yun na nga. Sabi ko, pero walang kita eh. Nakagawa ko ng video, may viewers, masaya, nakapagbigay tayo ng value, pero hindi mami-maintain mo yung ginagawa mo kasi kapag hindi ka kumikita. Tapos yun na, sabi ko, ay hindi, uh, dito walang kita eh. Masaya ako sa ginagawa ko, pero walang kita. Yung negosyo, kahit na hindi pa ganun kalaki yung kita, alam kong kumikita, kaya may pagpapatuloy ko. So, yun yung mas makakatulong sa akin. Kaya ang ginawa ko, itinigil ko yung pagko-content sa YouTube, tapos tinuloy ko yung negosyo, tinutukan ko yung negosyo. Tinanggap ko sa sarili ko na kahit gustong-gusto ko talaga mag-content ng panahon na yon, hindi ko pwedeng pagsabayin kasi nga, eh, siyempre, isa lang yung katawan natin eh. Kaya ang ginawa ko, itinigil ko yung pag-YouTube, pinagpatuloy ko yung business, tinutukan ko. Yun. Yun yung kwento nun. Ang ibig ko lang sabihin na pinili ko yung bagay na mas kikita ako kasi nga alam ko na pag nag-content ka, sikat ka lang, wala ka namang kita. Tapos ang hirap mag-edit, matrabaho, tapos masaya ka, pero alam mo sa sarili mo, <laughs> di ba? Wala ka namang kita. Pag sa negosyo, hindi ka kilala, hindi ka nakikita ng tao, pero alam mo kumikita ka, hindi butas yung bulsa mo. Kaya sabi ko, tututukan ko na lang yung negosyo kasi nga, yung negosyo, makabenta ka lang ng isang product sa isang araw, talaga may kita ka. Pero yung paggawa ng content, mag-google ka sa paggawa ng content sa isang araw, mag, kahit maka ten thousand views kaya yata dyan, hindi kaya yata magkakaroon ni piso, di ba? Depende pa yun sa content mo. Kaya yun, itinigil ko yung pagko-content, tinuloy ko yung business ko. Kasi kahit naman pandemic, may benta ako, yun yun. Naintindihan ko ng panahon na yun na okay, masaya, nakapag-content ka, hindi ka nakatulad ng dati. Pero kung isipin mo, saan ka mas magkakaroon ng kita? Magiging content creator ka nga sa YouTube, sa Reels, sa TikTok. Kaya pinili ko yung pagnenegosyo. Tapos ngayon, na-realize ko na nagbago nga yung behavior ng mga tao na mas nakikita nila yung potential na yayaman sila sa pagko-content. Nakaraan, nag-experiment ako, no? Nag-live ako sa TikTok. Tingin-tingin ako doon. Merong isang nakita ko siya nagla-live. Uh, nagko-comment na ako sa kanya doon. Sabi niya na, oo nga, boring siya. Nagla-live-live siya sa TikTok kasi nga, ginagaya niya yung nagla-live din na taga Cebu, yumaman nga daw. Uh, nabanggit lang niya na kaya siya nagla-live, naboboring siya. Tapos isang beses tinanong ko siya, "Ma'am, ano po ba yung pinagkakabalahan niyo dyan?" Sabi niya, wala nga daw. Yun nga talaga, napatunayan ko sa sarili ko, tamang observation ko na yung tao ngayon eh, nakikita na lang nila ang pagyaman sa social media. Eh, katulad si TikTok, lumitaw si TikTok, di ba? Na pwede kang mag-affiliates, pwede kang magbenta ng product na wala kang puhunan. Yun nga yung TikTok affiliates. So may paraan. Pero paano naman kasi yung mga tao, yun lang yung nakikita nilang paraan na pag-asenso, uh, mag-live, mag-affiliates. Eh syempre, di ba marami rin naman tayo napapanood sa TikTok na uh, hindi din naman sila successful sa pagko-content. Minsan wala pa silang mga commission, yung iba nga dyan, di ba? Umiiyak na yun dahil yung commission nila hindi nila makuha-kuha. Tapos minsan na-restrict daw sila, di ba? Pero kung iisipin natin talaga, ang mas mabilis talagang pagkita eh kung sawa ka na dyan sa mga ginagawa mo, pagla-live-live mo, pag-content-content mo, kung hindi talaga para sa'yo. Ang madali talaga ay magnegosyo eh, magbenta eh. Ah, yun ang pinagkaiba ng pagko-content sa pagnenegosyo. Kasi nga, pag nag-content ka, maghapon mo na ginawa yan, pinanood mo na ng paulit-ulit yan, ikaw lang yung viewers niyan, wala kang kikitain dyan. Hindi katulad kapag nagnegosyo ka, ang negosyo mo eh sabon. Wala pang oras kapag nagustuhan ng kapitbahay mo yung sabon mo, bibilhin niya eh. May kita ka na agad. Yun yung pinagkaiba pag nag-content ka sa pagnenegosyo. Sa pagnenegosyo, may magustuhan dyan sa produkto mo, bibilhin yan, may kita ka agad. Kaya para sa akin, iba talaga yung negosyo kasi nga, pwede ka agad kumita sa isang araw. Hindi katulad sa paggawa ka ng video, pag-shoot pa lang, kapag sa simula, medyo stress pa eh. Hindi katulad kapag negosyo, eh, kapag marami kang kakilala, bentahan mo ng kahit ano, bentahan mo ng ballpen, bentahan mo ng notebook, sapatos, damit, sabon, bibili niya kapag alam kailangan. Pero yung video mo kasi, kung gagawa ka ng video tapos hindi pa makukunik sa isang negosyo, wala ka talagang kikitain dyan. So ayun lang. Uh, sa mga nakapanood ng video na to, sige nga po, comment nga po kayo kung nung lockdown ba, nung pandemic, eh, gumawa din ba kayo ng mga video nyo? Nag-content-content din ba kayo? <laughs> Pinagpatuloy nyo ba yung paggawa ng content hanggang ngayon o kayo yung mga nagnegosyo noon na hanggang ngayon nagnenegosyo pa?